Dallas! Naantok na. Lolo, lolo. Dahil basura. Kaya maingay, kaya maingay.
Diba hindi ko pa nagagamit yan? Namamasko ko dun sa mga bata sa simbahan. Ayan.
So today, ako ay magmimistulang katulong ng ina ko. Kasi nandito kami sa dirty kitchen and sobrang dumi, sobrang daming damit. As in ilang container to. So ipapamigay ito ng nanay ko. May nakausap na siya na mga taga-simbahan. Ipapamigay ito. Nanay ko kasi sobrang dami, dami, dami damit. Akala mo artista, akala mo model. As in, tingnan nyo, ilang container, siguro mga eleven container yan. Puro laman. Tapos meron pa siyang aparador na ang lalaki sa kwarto, mas may mga container pa sa loob ng bahay. Kung ano naman pinagbibili. So ngayon, dahil hindi niya na magamit, kahit naman sabihin niya iukay niya, di niya kaya magbenta, ipapamigay na lang niya dahil magpapasko naman. So katulong ko yung anak ko and then yung isa kong kapatid na maglilinis dito. Kakagaling lang nila ng clinic. Diyan ka lang. <laughs> Dali! Dali, sarado natin yung nanay. Oh my God! Masasolo ka na tong mga lovely birds. Hi! Ano ha? Ngayon niyo ako subukan, ha? Ngayon niyo ako subukan. Nanggigigil na ako sa inyo ilang araw na. Nasaan na isa? Hoy! Baka lampidurutin niya yan. Oh my God! Mm, you are lovely. Ha? Ilang araw na ako nanggigigil sa inyo. Lo. Hmm? Puro kayo dot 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 dot. Ayun yung nanay, ayun yung nanay. Narinig ko na yung nanay, umakyat. Hala, kita na yung mga puting-ting nila. Ay! Ito, babae. Oh my God, ilang, wala pa isang linggo to, wala pa no. Ito, baba, ah, babae.
Kibog sa sa
Jesus! Oh my God!
Pakita mo
Babae din. Hmm, ngayon niyo ako kagatin, kakagatin ko kayo. Kagatin ko kayo. Ito, lalaki. Nag-iisang lalaki daw to eh. Yan, ano yan?
Bunso.
Babae din, bunso. Hoy, nanggigigil ka dyan, ah. Oh my God! Bite me, bite. And I will bite you.
Ah! Aray.
I will bite you too. <laughs> Oh my God! Ay! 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 Mm, pisatin ko yung ulo mo. Joke lang.
Mami!
Mm, gigil. Mm. Ayan na yung nanay, oh. Hoy! Ito yung asong nagbuntis na hindi nalaman na ba't siya nagbuntis na wala namang sign. Lo, yun yung nanay.
Hinahanap niya isa.
Ay, lumabas na naman ang nanay. Ay. Eh, lalampindarutin na naman namin itong mga babies. So cute! Cute! Ito. Diba guys, isa sa pinupunta ko rito is yung aircon. Kasi wala kaming aircon sa bahay, diba? Pero, ba't ganito? Ang ingay niya, tas nas, parang nasira. Ito kaya nag-order sila lang sa TikTok shop. Kawawa naman. Anong nangyari dito, Lon? Patingnan nyo lang, sayang to, Lon.
Kulang sa preno yan.
Leche, preno. So, dito na kami sa baba. Na tinalang namin yung nanay ko. So, ayan guys, yung itsura ko. Ang dami kong breakouts. Sobrang dumi ng face ko ngayon. Hi! Nakakapagod ka na. Mukhang iyak-iyak. You sleep na. Tingin-tingin ka pa. Aloy, anong kwento mo? Sa Boracay kayo. Dali.
Yung naglakad kami sa Luno, tapos kami Christian, kala namin bilan ng tubig yung mineral. Wat, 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 water station pala, police station. Napahiya kami sa mga tao. May bilan po ng tubig. Gumanon kami.
<laughs> Bakit hindi niyo man nakita na police station nakalagay?
Sa, sa, sabi ng mga, sa, sabi ng mga tao, water, sta- water station daw.
Hindi water station. <laughs> Nantok ako. Hi, ka nga rito. Ba't ang sama ng tingin mo sa akin? Inaano kita? Ha? Uy, si Dallas muna. Ay, ka nga rito. Ikaw, nananahimik ako dito. Inano kita? Hindi ba kita pagmumukha mo kasi maitim ko? Ha? Yung mga tuta mo, hindi ko naman inaano yan. Kung gusto ko anin yung tuta mo, kanina pa, kinagat ko na yung mga paa niyan. Ha? Pero hindi ko kayang gawin kasi magagalit ka, alam ko. Ba't ngayon ang sama ng tingin mo sa akin? Parang ang laki-laki ng kasalanan ko sa'yo, ah. Ha? Dallas! Hmm.
Hala. Oo, maharot nga yan.
Hala, punta na nga lang natin sila sa Pasko, Lin. Ay, punta lang tayo, Kat Kat. Kami, kasi sa Pasko, sa Pasko. Tingnan mo, Lin, tingnan mo.
Mm-mm.
Hindi ko naman nalaro ni Mama Edith, no? Wawa naman. Ay, dali, kuha naman kami picture, Lin, dali. Tara, dali, picture tayo, dali, Cylon.